Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mas malakas sa kanilang dalawa? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Oh my God, ito nga syempre nakaka-excite nga ang Miss Universe Philippines. Kasi nga naman, grabe. Grabe ang magiging bakbakan ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At talaga namang masasabi ko, oh my God, labanan ng malalakas, di ba? At hindi lang yon. Pareha sila may mga napatunayan talaga sa international pageant ang ibang kandidata dito. Talagang sabi ko sa'yo, nakakaloka. Pero ang tanong nga, sino nga ba ang mananalo? So may dalawang kandidata ngayon na talaga namang pinag-uusapan dahil sa sobrang lakas at syempre, talagang masasabi ko, oh my God, parehas sila na pwede mong ipadala talaga sa Mexico. So yes, mga ganitong mga kandidata na lumalahok ngayon at oh my God, ang nakakatakot dito, syempre, ano kaya mangyayari sa kanila? Sila kaya dalawa ang mag-last two standing dito. Sino ba itong tinutukoy ko? Ito ay wala nang iba kundi si Ahtisa Manalo, ang dating Binibining Pilipinas International 2018 na naging first runner-up sa Miss International. At saka syempre si Christi McGarry na naging Binibining Pilipinas to Intercontinental 2015 na kung saan naman ay nag-first runner-up din sa Miss Intercontinental. Ang tanong, sino nga ba ang malakas na first runner-up ang makakasungkit ng korona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? Nasa kanila kayang dalawa? Yes, talaga namang matinding pagtatapat ang mangyayari nga dito kay Ahtisa Manalo at saka dito kay Christi McGarry. Kasi nga naman, oh my God, pareha silang may napatunayan sa international pageant at talaga namang kaninong destiny kaya <laughs> ang papalarin? Kay Ahtisa ba o kay Christi? Oh my God, nakakaloka, di ba? So parehas maganda, parehas na masasabi mo na Oh my God, iba ang quality ng beauty na meron sila at iba din ang kalibre na meron sila. Pareha silang may napatunayan na kumabog na sa mga kandidato sa international pageant at minsan na rin silang natalo sa international pageant, di ba? So yun, so exciting to. At hindi lang yon, alam mo ba kung ano pa ang similarity sa kanilang dalawa? Parehas sila na may nanalong reyna mula sa Pilipinas na nakalaban nila. Si Christi McGarry noong 2015, kabatch niya si Pia Wurtzbach, kung saan naman talaga naging mainit din talaga yung laban niya kay Pia Wurtzbach dahil syempre, si Christi McGarry matangkad, maganda, and then si Pia noon, di ba, kung iisipin mo, talagang kaya niyang kabugin si Pia Wurtzbach, pero tinalo siya ni Pia Wurtzbach dahil si Pia ang nakakuha ng korona ng Miss Universe at naging Miss Universe na kabatch niya. At sa international pageant, sa Intercontinental, naging first runner-up siya. So kung iisipin mo, same din ng kapalaran ni Ahtisa Manalo nang lumaban siya sa Binibining Pilipinas dahil ang kanyang kabatchmate naman ay si Catriona Gray. <laughs> O, di ba? Dahil, ayun, kabatchmate niya at matindi talaga na laban din nila noon sa Binibining Pilipinas. At ayun nga, tinalo siya ni Catriona Gray. At sa international naman, naging first runner-up naman siya. O, di ba? So, yun. So, talagang iba talaga yung level ng dalawang kandidatang to kung iisipin mo. But ngayon, nandito sila sa iisang pageant. Sila kaya talaga ang tunay na magkatapat dito sa competition na to. Silang dalawa kaya ang magla-last two standing. Exciting to, <laughs> di ba? Kung iisipin mo. So, marami nagsasabi, ang mga kandidata na lumalaban na galing ng Binibining Pilipinas ay natatalo dito sa Miss Universe Philippines. Marami ng mga kandidata na nag-join din na malalakas katulad ni Michelle Gumabao. Di ba kung iisipin mo, malakas din ang Michelle Gumabao pero natalo siya ng isang baguhan na si Rabiya Mateo. And then si Lauren May Bautista, natalo din siya ni Beatrice Luigi Gomez, di ba? And then, sino pa ba? Ayan, Samantha Panlilio. So, merong kandidata na talaga galing sa Binibining Pilipinas na wala pang nakukuhang korona dito sa Miss Universe Philippines. Ngayon, maraming mga Binibini candidates, hindi lang isa, dalawa, kundi talaga, oh my God, parang lima na yata sila or anim na nanggaling sa Binibining Pilipinas. At ngayon, syempre, ang tanong ay, break ano na kaya to? Sila kaya ang sisira doon sa sumpa? Papasok kaya or mananalo na kaya ang isang beauty ng Binibining Pilipinas Queen dito sa Miss Universe Philippines? So, yun yung tanong. So, syempre may dalawang kandidata din tayong tinitignan na talagang pupwede ha, na talagang pwede sila ang sumira sa sumpang to. Ito ay si Ahtisa Manalo at saka nga si Christi McGarry na talagang masasabi mo may napatunayan na sa international pageant. So, ano ba ang quality na meron sila at ano ba, saan ba sila magkakatalo? Una, kung pag-uusapan natin yung pagkakaiba nilang dalawa, actually, kung titignan mo, parehas silang maganda. Pero kasi, ang beauty kasi ni Christi McGarry, kapag tinignan mo siya, oh my God, talagang, eto talaga yung perfect girl, no? Talagang matangkad, mukhang Barbie, tapos, yung beauty niya kasi sophisticated kapag tinignan mo kung paano siya maglakad, kung paano siya tumayo, kung paano siya magsalita. But, kung titignan mo naman si Ahtisa Manalo, ang makikita mo naman sa kanya is bubbly personality. Yung alam mo yun, yung beauty niya, laging naka-smile, tapos parang feeling ko makaka-relate sa kanya lahat. Yung kumbaga masa ang dating. So, matapang, malakas, powerful kapag nagsasalita siya, and then mararamdaman mo na talagang palaban. But tignan natin. So, kung sino sa kanila ang kakabog ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines. Kung ako tatanungin mo, parehas ako nagagandahan sa kanilang dalawa, pero mas gusto ko yung beauty ni Ahtisa Manalo. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa lagi siyang naka-smile, na talaga yung smile niya talaga, yung ramdam mo na galing sa puso. Yung kay Christi McGarry kasi parang ang lakas makasosyal. <laughs> Yung alam mo yon, siguro yung mga sosyalin na yun talaga magugustuhan talaga itong si Christi McGarry kasi talaga pag tinignan mo siya, yung beauty niya parang to the highest level, ang lakas makaalta. So yun yung napapansin ko. I like her pero parang feeling ko hindi ako makarelate kaagad doon sa kanya kasi parang feeling ko sobrang mahirap lapitan, yung mga ganon. But still na kung beauty ang pag-uusapan, she's pretty. May charm. Ayun, may charm siya. So kapag titignan mo siya, talaga ramdam mo naman sa kanya yung charming na meron siya. And then si Ahtisa Manalo naman, talagang gorgeous talaga yung beauty. Kaya lang syempre nag-iisip ako sa kanilang dalawa kung ano pa ba yung dapat talaga na mabago sa kanila. I think siguro yung styling. So syempre naghahanap ka sa kanila na kapag sinagad ba yung beauty na to, talagang may ibubuga ba? Ganon. So yun yung nakakatuwa na aabangan mo. Kasi kay Ahtisa nag-iisip ako, ano nga ba ang pwedeng gawin kay Ahtisa Manalo na parang makita mo mas iba pa, di ba? So, naka-remark kasi sa akin yung itsura niya noong lumaban siya sa Miss International. Kaya lang, syempre, Miss Universe to. Paano siya magiging fierce? Paano siya mas parang magiging matapang yung dating, di ba? And then, ganun din kay Christi McGarry kasi sweet-sweetan din talaga yung mukha dahil charming siya. So, kung iisipin mo, Paano kaya to gagawin fierce din? So, yon. So, syempre, sa styling niyan, di ba? And then, pasarela, sino ba ang mas kabog? Actually, ito kasi si Christy modela to eh. Tapos, kabugera talaga siya pagdating sa pasarela. Pero kasi si Ahtisa Manalo, parang feeling ko, kung si Christi McGarry para siyang modela, and then ito naman si Ahtisa Manalo, may ikukumpara kong beauty queen. Ganon. So, hindi kasi modela ang dating. Parang beauty queen talaga. So, ganon. So, ayun yung pagkakaiba nilang dalawa. Parehas silang maganda, parehas maibubuga. Pero syempre, tingnan natin kung ano yung ipapakita nila sa atin. Di ba? So, yon. Tayo kay Christi McGarry. Si Christi McGarry, syempre, yung beauty niya talaga naman masasabi ko. Sino ba namang hindi ma-amaze? Ngayon pangalan, nababasa ko na sa social media na sinasabi nila, ito ang pwede talaga natin ipadala sa Miss Universe, di ba? Kasi nga, pantapat daw sa Latina kasi maganda, tapos maganda yung smile, matangkad, magaling magsalita ng English, matalino. So, yun yung sinasabi ng mga netizen. So, sabi ko nga, pwede din naman. But, syempre, ang hinahanap ko kay Christi McGarry kung paano siya magta-transform bilang isang kandidata talaga. Kung ano talaga yung ibibigay niya na ma-amaze yung lahat na hindi pa natin nakikita sa mga ginagawa niya. Dalawang beses na siya sumali sa national pageant. Ito nga ay ang Mutya ng Pilipinas at saka ang sinalihan niya din ang Binibining Pilipinas. And then, iisang pageant din ang nalabanan niya sa international pageant, ang Intercontinental. Kung iisipin mo, well-experienced siya eh. Talagang masasabi mo yung experience niya hindi din basta-basta at hindi siya basta-basta natatalo sa isang pageant. Kasi dito sa Mutya nga ng Pilipinas, siya ang nanalo. Sa Binibining Pilipinas, nanalo naman siya Intercontinental. And then sa Miss Intercontinental, nag-first runner-up naman siya. So, sapat na yun para masabi natin na talagang magaling talaga ang isang Christi McGarry. Pero syempre, Miss Universe to. So, hinahanap natin sa kanya kung ano nga ba ang transformation. Alam natin ang Miss Universe ay isa sa mga pinakamatinding labanan pagdating sa mundo ng beauty pageant. At kailangan ang candidates natin dito ay hindi basta-basta lang na masasabi mo na okay, magaling siya or magaling siya magsalita ng English. Kailangan talaga may lalim, di ba? So yun yung hahanapin natin dito kay Christi McGarry dahil siguro naman sa experience niya, malalim na at saka syempre alam niya na kung ano at paano niya to pasasabugin yung kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines. So yun yung inaabangan ko, yung repackaging na makikita natin sa kanya. Tulad nga na sinabi ko, kung ang makikita natin kay Christi McGarry ay katulad ng mga nakikita natin noon, I think hindi enough para masabi natin na kung magiging malakas ang laban natin sa Miss Universe kasi yung Yung laban niya noon, una, syempre kabataan pa niya yon, tapos syempre mas fresh siyang tignan. Ngayon ay medyo may matured na, and then of course adult na adult na talaga siya. So dapat makita natin sa kanya yung lalim ng experience niya pagdating talaga sa buhay, saan aspeto, di ba? So bawat aspeto sa buhay niya na isi-share niya dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines at gaano ba talaga siya ka-dedication pagdating sa labanan ng mga ganitong pageant. At syempre, gaano ba siya ka-dedicate talaga pagdating sa Pilipinas na para maipackage niya ng maigi sa Miss Universe. So, yon yung hinahanap ko kay Christi McGarry ngayon na gusto kong makita na bagong Christi McGarry kasi syempre yung nakikita ko noon sa mga laban niya. Yes, isa ako sa mga nagagandahan talaga sa kanya. Pero ngayon syempre ibang usapan to eh. Mas gusto kong makita yung kalibre, yung lalim, yung istorya na meron siya. So, yon. So, yun yung abangan natin sa kanya. And then, Ahtisa Manalo, isa din di kalibreng kandidata. Pag titignan ko si Ahtisa, yes, parang she well prepared. The way kung paano siya magsalita, very strong. Ando doon din makikita mo na bubbly yung personality. Very masa yung dating. Kung tutuusin, parang lahat makaka-relate talaga sa kanya. Pero sabi ko nga, ako, minsan niya nang napatunayan sa atin na talagang may ibubuga siya pagdating sa international pageant. Pero syempre, hindi lang naman to dito natatapos ang lahat. Kumbaga parang noon 2018 yon. Syempre, mas younger siya, mas fresh tignan, yung beauty niya talagang mas panalo. Pero ngayon kasi, ibang usapan na rin to. Katulad ni Christi McGarry, matured na. And then, ayun, hahanapin mo din sa kanya, katulad din ng hinahanap natin kay Christi McGarry, yung lalim, yung experience, yung kwento, paano ba tayo mai-inspired, and then, paano ba siya talaga kakabog dito sa competition, ano ang repackaging na makikita natin sa kanya, ano ang pagbabago, ano ang kaganapan, di ba? Kung lahat ng aspetong to, kailangan natin tignan sa isang kandidata. Kasi hindi lang naman sila ang candidates dito. Madami din. Pwede nga silang kabugin ng isang baguhan katulad nung nangyari noon sa batch ni Rabiya Mateo na biglang isang dark horse candidate ang bumulaga sa atin na si Rabiya Mateo na hindi mo inaasahan na siya ang magta-title sa dami ng mga frontrunner. Pero kung hindi magiging maingat ang mga queens na to na may napatunayan na sa international stage, eh talagang makakabog talaga sila ng bonggang-bongga. Tulad nga na sinabi ko, hindi sapat ang beauty lang, hindi sapat yung caliber lang. Kailangan talaga makita sa kanila yung totally Transformation at saka syempre yung kanilang kalibre pagdating sa entablado at saka yung bagong ipapakita nila bilang kandidata ng Miss Universe Philippines. Paano ba sila sasabay sa mga kalaban nila? Paano ba sila hahataw? Ano ba ang mga pasabog nila? So yan yung mga importanteng tignan natin sa aspetong to. At higit sa lahat, syempre, ano ba ang merong kwento sa kanila at bakit sila kailangan ipadala sa Miss Universe at ano ba yung ina-advocate nila para ma-inspired ang mundo, di ba? So, yon. So, talaga nakaka-excite ang Miss Universe Philippines ngayong taon na to dahil nga sa mga kandidata na lumalahok ngayon dito. At tulad nga ng sinabi ko, Christi McGarry and then Ahtisa Manalo, talagang masasabi mo di kalibre na talagang aabangan mo kung sila ba ang kukuha talaga ng korona. At syempre, titignan mo sa kanila kung ano nga ba ang gusto mo pang makita at ano ba ang hinahanap mo sa kanila. So, yon. Ito yung nakaka-excite sa laban na to. Pero ang tanong ko, sa kanila nga ba talaga ang susungkit ng korona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? At kung ikaw ang papipiliin ko, sino sa kanila ang gusto mo maging next Miss Universe Philippines at bakit? So, yon. So, syempre exciting, di ba? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang opinion mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat. So yun guys, so ako kung ako tatanungin mo, oh my God, syempre iba ang dekalibre ng isang Christi McGarry, iba din yung dekalibre ng isang Ahtisa Manalo. Kumbaga parang talagang, oh my God, ang sakit nila sa ulo. Pero ang exciting dito, parehas may napatunayan, parehas na naging first runner-up, and then, sino kaya ang bubuga ng bonggang-bongga sa, sino kaya ang kakabog ng bonggang-bongga sa kanila, di ba? So, yon. So, guys, maraming maraming salamat. So, yun guys. Guys, syempre maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam! Kaya hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!